Ako yung una, isa sa mga una sa Tabing Ilog na nagka-soap opera. Ako yung unang maraming movies sa amin. No? Birthday surprise sa akin kasi inaano na ako as a prime talent.
Oo.
So nandun yung mga bossing, nandun lahat ng
Oo. Bida ka, in other words.
bida, andun lahat ng mga endorsers, endorsements ko.
Oo.
May cake. Nasa mall ako, I did some, bad stuff, a few things.
Okay, a few things.
Surprise party ko yun. Pagdating ko doon, sila yung na-surprise. Hindi na ako makatayo. Tapos rumoroyo na mata ko. And then lahat parang na pack up this party, pack up. Nawalan ako ng chances, nawala yung plans nila sa akin na may ganun Yeah, and that was one of my biggest regrets.
Wow. So may ganung catalyst.
And then after nun, yun na, nakita ko na, oh, si John Lloyd, siya na yung nasa rom-com. Ako habang wala nang kumukuha sa akin.
It was a struggle to get work.
It was a struggle until may lumapit sa akin director noon. O Baron, tanggapin na natin, hindi ka pang leading man material. No? Ibigay na natin yan kay John Lloyd.